Nagaling na na siya.
Ano yan? <laughs> Tinago niya na. Oh! Mine, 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 mine. Eh, okay, it's yours.
Ang hirap pag ano, natamaan palagi kamay ko.
Mine! I don't want it anymore. It's dead na. Oh, si Snoopy! Snoopy, lumabas na si Baby!
Magano ko may stick to dito para dito.
Oo, yung stick na nilalaro nila. Yung bang stick. Yung stick, yung noong ginagawa ko, noong
<laughs> Hindi mo nakakalmot.
<clears throat> ginagawa ko, ginagawa ko walis tingting tapos may plastic.
<laughs> Naampas rin ang kamay ko. Si Nana nanalo!
Nahabol ni Snoopy yung hapong wala pa sila.
Nandito daw sa ulo niya. Sino kayo maghampas? <laughs>
Kakainin ko yan! Haha! Sino kaya makakuha nan? Wah! Ah! Wala, kinukuha na nila.
Ayun na sila. Ay, ikot-ikot tayo.